Ala. Ang itsura niya, oh. Ay, ato na, oh. Ah, ah, kasi nag, na, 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 oh, oh, na.
ラブちゃん。
Naglalaro na siya mag-isa, oh. Meron na siya guard sa ulo. Kasi natama siya kung saan-saan, eh. Naiyak siya, kawawa naman. Tingnan mo naman ang itsura niya. Kasi na, nadadapa siya, ang kanyang ulo natama sa ano. <laughs> Kawawa naman. Kawawa naman yung baby namin. Walang kasama magbantay. Ano yun? Mm. Mm. Pinakain ko na, tapos na siya kumain, tapos na siya. Ayaw niya yung balot yung ulo. Ayan, ayan, madami oh, love. Okotero hora, okotero love. Okotero yun, love. Love, love, okot tayo. Mm. Love, dami, dami, love. You know, love ni Totchaw.
それ別に誰のおもちゃでもない。誰のでもいい。
Mm. Mm. Yada, ayaw te, ayaw te. Yada te, labo dyan ay no, mono. Labo dyan ay no, mono. Na, baby. Kasi katatapos niya lang kumain. Ano na siya? Oh? Mm. Mm. Oh. Eh, hindi yan sa'yo eh. Kay Aka Chang yan eh. Kay Baby Chang yan eh. Oh.
うん、どうしたの？
Yada te. Okotteru.
うん、大丈夫、大丈夫。忘れる、忘れる。
Ana, umutay mo no. Ah! Allah! Allah! Umusuro ko na yung kanin umutya. Minanangiron na mo. Ha? Ha? Alang, aling, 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 aling. Umutay dyan na. Hindi mo no sinaka. Di mo siya nga na hina.
うん、しょうがない。
Ha?
そんな、頭ない。
Kasi na, na ano yung ulo niya kasi pag naglalaro siya, pag nag... Adto na nina, nina, dorobos ta, love ko.
いいよ、別に。
Love kong ni dorobos tayo. Agad siyang no laruan.
ペコちゃん、立ったらいいじゃん、立ったらいいじゃん。立ちな、立ちな。
Ay, touch, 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 touch. Ay, touch, baby. Touch! Yatta! Ah, kore hoshi. Ah, iyo, dos. Mm. Gusto niya yung sabit ng cellphone ko. Oh, maganda kasi yan. Ay, maganda kainin yan. Matigas yan. Hindi yan malulunok. Katayan. Mm. Hindi pa siya talaga nation. Hindi pa siya na ano, pero nag-aaral na kasi siya. Eight months na eh. Mm. Oh, nagagambati na siya. Ano? Busog kasi siya eh. Katatapos lang kumain. Busog siya eh. Ay.